What's up guys? Part twenty-two degreaser delivery na to. Kaya kung ako sa inyo, magpa-sked na kayo sa akin, i-P M nyo na address and contact number nyo at ililista natin yan. Ito pala ang mga ruta natin for today. Taguig City, Taguig City B G C, Taguig City B G C, Baesa, Quezon City, Old Santa Mesa, at saka Karangalan, Cainta, Rizal. Isa pala to sa mga favorite kong dinadaanan kahit sobrang heavy traffic. Itong C five going to Taguig. Hindi ko alam kung bakit. Yung ibang motor kasi madalas nasa gilid lang. Pero syempre may iba pa rin na gusto nila, gumigit na sila kasi feeling nila mas maluwag doon. Syempre hindi sila kakasya. So ang sistema ko dito, gumigit na talaga ako kasi yung mga sasakyan dito guys, sumusunod talaga sa linya nila. Hindi sila lumalabas sa linya nila. Kung mapapansin nyo, kasya din talaga ang motor. Nagdadalawang isip lang sila. Pero syempre tayo, kasyang-kasya tayo dyan.
Yo, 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 yo. Thank you.
May ibang heavy traffic kasi na parang lumalabas sila sa mga linya. Like, malilikot sila, palipat-lipat sila ng pwesto, ganyan. So doon, nahaharangan tayo, hindi tayo agad nakakasingit. So kailangan natin lumipat ng linya. Kaya kudos sa lahat ng sasakyan dito sa C five. Nagpasalamat eh, no? <laughs>
Basta.
Okay, okay lang, boss.
So, ah, sige, sige tayo.
Shoutout po sa mga tropa ko dito sa ano, sa may bandang Wildcat po, tsaka Upper West.
Wildcat.
Thank you po.
Yun, thank you man, thank you.
Thank you po, thank you po.
Salamat.
Medyo budol tong lugar nila, Paps. Ahon palabas. Ang haba ng nilusong ko papunta sa kanila. So next stop natin, B G C. Dalawa yung pupuntahan natin sa B G C.
Sorry, sorry. Sir, shoutout ko ba sir?
Ah, sa ano ko, sa girlfriend ko, tsaka sa doon sa kasamahan ko na in-encourage ako mag-bike.
Yun. Ah, talaga? Oy, shoutout sa'yo, men. Nagbabike na si boss. <laughs> Men, thank you. Salamat.
Sarap mag-deliver dito sa B G C. Ang daming building, ang lalaki. Ang daming silong, hindi mainit, ang lakas pa ng hangin. Mag-set kaya ako ng meet up dito, no, sa B G C. Okay ba sa inyo yun?
Dalawa na.
Ang lalaki pala nito, no?
Ah, uh, two hundred milliliters lang naman yun. Sige, shoutout ko ba, sir?
Sige, shout out sa'yo, Beltran. Bumalik ka na sa pagbabike.
<laughs> Medyo.
Idol. Thank you, thank you.
Sir, thank you.
Sige, sige, boss.
Salamat.
Ingat, ingat.
Next stop natin is Old Santa Mesa. Medyo malayo lang siya na malapit. Gulo mo eh, no? Hindi, what I mean is, malayo siya tignan sa Google Maps, pero kapag niride mo na siya, malapit lang siya kasi napakaluwag po ng kalsada kapag ka ganitong oras. nine A M po ako umaalis. Minsan ten A M kapag ka na-late ng gising.
Sing.
Madalas nakakauwi ako ng one P M to two P M. Diba? Walang traffic. Nagta-traffic po kasi kapag nag-start na ang three P M. Yun na yung rush hour dito sa atin ngayon. Kaya mas prefer ko po umalis ng maaga. Although, kalaban mo yung init. Pero minsan lang naman mainit. Sanay na rin naman tayo. Sanay nang sunog yung katawan natin. Kung makikita nyo ako sa personal, makikita nyo yung kamay ko, sunog na sunog na siya. Kasi kahit naka long sleeve, hindi siya natatakpan.
What's up? What's up? two fifty lang?
two fifty.
Wala pa kasi akong pirma sa TITOWO eh. Wait lang pa sa...
First time, baka mamaya ngayon meron ka na.
Lalakihan ko ba?
Ah, sige, lakihan mo para kasi sa ano. Ay, oh, shout out kay Rames, what's up?
<laughs>
Eto talaga malayo. twelve kilometers away siya from Old Santa Mesa to Baesa, Quezon City. Dapat imimit ko siya kasi sa kanila pero papasok kasi siya ng school. So minute ko siya sa Ismael Matay High School ba yun? Additional two kilometers siya. Okay lang naman kasi one liter naman yung in-order niya. So medyo malaki. Okay lang yun. Kaysa iuwi pa natin yung one liter, di ba? Mabigat pa yun.
Kasi yun, no?
Oo, dito.
<laughs> Pumapasok eh.
Pasok eh. Pengi na lang sticker. Na. Ayun o. Ayun o.
Ah, isa, eh, dalawa. Isa sa'yo.
Thank you, Tito. Yun, thank you po.
Shout out!
Shoutout sa ano, sa ate ko laging galit pag bumibili ng pyesa.
Ikaw.
Shoutout sa girlfriend ko, Bridget Marsonia Aquino.
Yun, muna ka na, full name, ano?
Yun, sana all.
<laughs> Sana all.
Ano?
Oy, right safe. Thank you, thank you.
Right side, kuya. Idol.
Salamat.
So yung last meetup natin dito sa Karangalan Cainta, eh nag-cancel kasi wala pa siya sa kanila. Okay lang naman kasi doon din naman tayo dadaan pa uwi. Kalapit lang din naman kami, so baka mamaya pwede naman siya mag-pick up or magkita ulit kami soon. So ayun guys, sa mga order, ito yung price list. I-P M nyo lang po sa akin ang exact address nyo at contact number nyo para malista natin yan sa deliveries natin sa Manila. Yung mga meet up places natin like Parañaque, Valenzuela or B G C, schedule natin yan mga sir, P M lang ha. Salamat!